Guys, big love shoutout sa inyong lahat. Mag-build tayo ng ano guys. Liso ng durian. So may na-start na tayo na pinol guys. Ayan na. Meron pa dyan guys. May tumubo na guys oh. So medyo marami-rami yan guys. Yan ay ano ng mais gaw guys, yung pakaw sa Bisaya. Ihahalo natin to sa lupa guys. Ihalo na natin guys sa lupa. Ito na kasi yun guys, so may ano na. Ilalagay na lang natin, papatong lang natin. Lagyan natin konti ng ano guys.